Kasalukuyan naghahanda na ang kapulisan sa paglulunsad ng Oplan Balik Eskwela kasabay ng nalalapit na pasukan sa June two. Ito ay upang matiyak ang seguridad ng mga mag-aaral sa pagbubukas ng klase. Maglalagay ang P N P N C R P O ng mga Police Assistance Desk sa mga strategic places sa mga paaralan, gayon din sa University Belt sa lungsod ng Maynila.
Uh, meron tayong tinatawag na Oplan Balik uh, Eskwela. Every year naman ito, ito ginagawa na linalagyan natin ng police. Mag-establish tayo ng police assistance desk sa mga schools, lalo na yung mga malalaking schools, to ensure yung uh, security ng ating mga estudyante at saka mga magulang nila uh, for the first few days. At tapos uh, tinitingnan rin natin yung uh, development.
Bukod sa mga eskwelahan, magpapakalat din ng pulis sa mga malls na madalas puntahan ng mga estudyante at iba pang vital installations.
Doon sa mga malalaking schools, saka minsan ay mga maliliit, uh, meron tayong nilagay na mga police doon. Uh, hindi lang yung mga schools, pati na rin yung mga malls kasi dati naman, ginag- uh, in fact hanggang ngayon na meron tayong mga police assistance desk dyan sa malls, lalo na yung mga malalaki kasi meron namang uh, marami rin pumupunta po doon, pati na yung vital uh, installations.
Ayon kay Valmoria, ito ay dahil karaniwan kasi na sa mga unang araw ng pasukan, sumasalakay din ang mga snatcher, hold-upper at iba pang kriminal na target ang mga estudyante, lalo na yung mga may dalang pera para sa kanilang enrollment.
Kasi ito yung time na nagti-take advantage rin yung mga criminals na binibiktima yung mga estudyante.
Kasabay nito, nagpaalala rin ang pulisya sa mga mag-aaral at maging sa mga magulang na magsagawa ng ibayong pag-iingat upang makaiwas sa modus ng mga kriminal, lalo na sa darating na pasukan.
Nire-remind na natin yung mga estudyante regarding sa tips na ano yung mga modus ng uh, criminals.
Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.